Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is alas siyete po ng gabi. Wow naman, first time po dito na umaambon. Pero meron pong part dito sa Bahrain na medyo malakas po yung ulan. Pero dito po sa area ko, hindi po siya masyadong umulan. Parang ambon lang siya. Kaya makikita naman po sa daan. Nakakamiss din pala ang ulan kasi dito sa Bahrain halos hindi na ulan sa buong taon. Pero pag nasa Pinas po ako, hindi ko po gusto na umulan kasi kunting ulan lang bumabaha sa area ko. Pero ngayon parang nakakamiss din pala. Kaya naman tuwang-tuwa ang mga tao dito pag umulan ng malakas. Pero ako hindi ko pa na-witness sa ilang taon ko na dito na umulan ng malakas. O di kaya merong baha, pero buti naman at walang baha dito. Ako nga pala ay naglalakad kasi bibili po ako ng itlog. Gusto ko pong mag-stock kasi anytime po nagutom ka, anytime may maulam ka po pag meron kang itlog. Titingnan po natin ang presyo ng itlog dito sa isang uh, supermarket. At naisipan ko nga din pong bumili ng saging. Samahan niyo po ako guys, titingnan po natin ang presyo kung magkano ba ang presyo dito ng isang tray ng itlog at isang kilo ng saging sa Bahrain. At andito na nga ako sa labas ng supermarket. Papasok po tayo para i-check po natin kung magkano nga ba ang benta nila dito. Maganda po ang supermarket nito, malinis at maganda ang kanilang pagka-arrange. Po ang presyo ng isang tray na itlog is one point seven nine zero dinar. Nasa two hundred sixty-seven pesos po siya kapag nasa Pilipinas naman. Ito na po yung uh, pinakamura nilang tray ng itlog dito kasi mas mahal yung iba. Ito yung naka-promo sa kanila ngayon kaya ito yung naisipan kong bibilhin. Meron din pala silang brown eggs. Medyo mahal po siya, two point four five zero dinar po siya. three hundred sixty-five pesos naman po ang isang tray. Mas mahal po siya kaysa sa white egg po. Ito yung presyo nila talaga, two point four five zero, hindi po siya naka-offer. Meron din pala silang itlog pugo. one point four two five dinar naman ang kanilang uh, tray. Nasa Pinas po is two hundred thirteen pesos na siya. Kung nga po pala na-check kung ilang uh, piraso ang isang tray ng itlog pugo. So dito na ako sa one point seven nine zero. Yung naka-offer na lang po ang aking bibilhin para po makasave naman. At titingnan po natin ang expiration. Ayan, sa March pa naman yung expiration. Next month na pala. Ako kasi nabili, kinitingnan ko lagi ang expiration para alam ko kung kailan ko talaga ubusin. Siguro naman, maubos ko ito within a month. By force ko talagang ubusin kasi nga may expired na siya next month, kaya pala medyo mura siya. So ito na nga, ito na lang kukunin ko. At araw-araw ako nito mag-uulam ng itlog. Ganyan talaga ang buhay O F W. Masaya na kami pag makaulam kami ng itlog, sardinas at noodles, minsan pa nga tuyo. Gusto pa ba ninyong mag-abroad?
Mas masarap ang ulam ninyo dyan sa Pinas kaysa dito sa amin na kami nagtatrabaho. Di po madali ang buhay abroad. Swertihan lang talaga sa ating mapupuntahan. So ito na nga, bitbit ko na ang isang tray ng itlog. Check po tayo kung magkano ba ang kilo nila ng saging dito. Ikot-ikot muna tayo, titingnan natin ang uh, kanilang mga paninda. Mas mura kasi sa supermarket na to at marami ka pang uh, pagpilian. Yung hindi pa masyadong matao kasi maaga pa dito, alas siyete pa lang ng gabi. Ang hirap dito magbitbit ng video kasi hindi pwedeng makunan ng video lalo niya mga nakasuot ng itim. Uh, nakayuko lang talaga ang aking video kapag may makasalubong ako. Dito na nga tayo pupunta sa area ng mga vegetables at mga fruits. Titingnan natin ang presyo. Ayan, may mga orange sila. Mura dito ang presyo ng mga prutas sa mga mahilig magprutas dyan. At meron nga akong nakita nga maliliit na buko. Ko lalapitan natin, check natin ang presyo ng buko na to. Magkano ba dito ang isang uh, buko? Sa seven hundred ninety fils, nasa one hundred eighteen pesos po isang buko na maliit. Samantala pag sa Pinas yan, magkano lang yan? Hindi mo ngang hingin sa iyong kapitbahay. one hundred eighteen din. Meron din silang mga gulay. Meron po ditong kamatis, three hundred fifty fils po ang bawat kilo. Nasa fifty-two pesos po yung kilo ng kamatis. At yung cucumber naman po is one hundred twelve pesos po yung kilo. Lang sure kung magkano ba sa Pilipinas. At yung carrots po nila, sixty-three pesos lang ang isang kilo. Hindi ko ma-compare kung saan ang mas mura, dito ba o sa Pilipinas. Marami pong mga gulay, iba't ibang uri ng gulay meron dito. Yung sili po nila is one hundred forty-eight pesos po isang kilo. Nako, sa amin, meron po kami niyan. Hanap-hanap ka lang sa likod ng bahay, makahanap ka ng sili. Dito pala, one hundred forty-eight pesos. I-check din po natin kung magkano ba ang uh, kilo ng okra dito. Meron akong nakita. Ito nga, magkano kaya isang kilo ng okra is one hundred ninety-two pesos isang kilo. Pag ako po inabili nito, sinasapaw ko lang po ito sa kanin. Gusto ko din po yung ganitong gulay, okra, at meron din silang Indian mango. Pero hindi po siya galing sa Pinas, kaya hindi po ganun katamis yung lasa, hindi po siya ganun kasarap. Meron nga din silang saging na saba, hindi rin galing sa Pinas. Kaya yung lasa ay iba pa din. Mas masarap pa rin ang mga saging na galing sa Pinas. At meron din silang saging dito. Ito mas okay, nabili din ako nito ng isang kilo. Marami pong pagpilian, may mga hinog po, may mga hindi pa hinog. six hundred ninety fils lang ang bawat kilo. Kapag nasa Pilipinas is one hundred three pesos siya. Kaya napabili na din ako ng isang kilo. Hindi po ako mahilig dito pero pinipilit ko lang uh, kumain kasi kailangan natin. Simula noon hindi po ako nito nakain. At ito na nga, nilapag ko lang ang aking cellphone kasi wala po akong uh, tagahawak. Wala pa tayong alalay para maghawak ng ating camera.
Kaya hinanapan ko na lang siya ng pwesto at inilapag ko doon para makapagpili ako ng saging. Pinili ko nga dyan yung medyo hinog na para ready to eat na siya. At hinaluan ko na din ng medyo hilaw pa para hindi siya masyadong mahinog. Mabilis kasi mahinog yung mga saging dito. Kayong isang saging lang napakalaki, hirap na niya na ubusin. Lalo na't ako at hindi ako mahilig dyan. Kalahati lang ang maubos ko pero pinipilit ko kasi sayang din naman. Masisira siya. At habang nga ako'y namimili dyan at naipatong ko ang aking kamera, nahalata ko yung iba sana ay gusto nga pumunta sa side na yan. Hindi na lang makalapit kasi nakikita nila yung kamera. Bawal kasi sa kanila dito yung makita sila. Kaya minsan pag nasa labas ako, hirap talaga humawak ng kamera kasi maraming bawal. May mga area na bawal kunan ng kamera at may mga taong hindi pwedeng masagip. Mga lalaki ay okay lang makunan ng uh, kamera. Pag mga babae, bawal talaga silang makita sa picture, sa video man lang. Lalo na't mga nakasuot sila ng itim. Medyo natagalan ako sa pagpili kasi marami po. Kasi yung iba naman medyo may medyo sira na yung ibang saging. May mga portion doon na may mga medyo itim-itim kaya kailangan mo talagang mamili. At ayan na nga, nakapili na ako. Nilagay ko na siya sa plastic. Tapos ipapacheck ko po yan kung magkano po. Kung ka pumunta ng counter, kailangan ipacheck mo muna ang presyo niyan. Lagyan nila yan ng uh, price tag. At ito na nga, pupunta na ako dito sa corner para ipacheck yung kilo at nilagyan na nga nila kung magkano yung presyo para diretso na ako doon sa counter. Para mas mapadali ang pila doon. Maganda yung ganito kasi wala masyadong sagabal. At ayan na nga, pupunta na ako sa counter. Maraming mga bigas dito. Mga bigas po yan, sari-sari po, sa iba't ibang bansa galing. Tapos may mga mantika din sila. Yung mga nasa gitna, yan yung mga parang naka-offer nila. So ito mga naka-offer po yan. May mga sabon, marami din silang naka-offer na sabon. May mga coffee, ang sarap magpa-package sana. Shala soon, makapag-package na naman ako. Pakasing mag-ipon kasi bili lahat. Ayan na nga yung mga sabon, yan yung mga pinapackage ko noon. Mabango po sila. Kasel sana. Next time na lang pag meron na akong uh, pera panghulog, bibili na naman ako ng sabon dyan. Ayan, ang ganda pagmasdan ng mga color. Wala ngang masyadong tao pa dito sa area na to. Kasi medyo maaga pa. Yun nga, may mga coffee na din silang naka-offer. Meron din iba't ibang uri ng mga biscuits. May mga dilata din sila. Marami din ditong mga sardinas. Naka-offer din. Parang nasa Pilipinas lang. Ay, may mga Quaker Oats nga din na naka-offer. May mga Coffee Mate, may mga coffee. Marami silang naka-offer ngayon. Ang sarap mamili kung meron lang budget. Yun nga, may mga KitKat din silang naka-offer. May mga juice din sila. Okay kasi pag uh, bumili ng naka-offer, kahit paano ay makalis ka sa budget. Matagal pa naman expiration yan, mga two years. Yung iba din one year, pero kaya mo namang ubusin. Meron din silang mga sabon dito, iba't ibang uri ng sabon, naka-offer din. Ayan na yung mga coffee nila.
Kahit nga naka-offer, medyo mahal pa din pag kinonvert mo sa Pilipinas. Pero kahit papano ay maka-less ka kaysa sa regular price nila. Meron nga akong nakita dito, ang lagi kong binibili na lotion. Pinapadala ko sa box pero ngayon medyo mahal na siya. Parang nag times two na yung presyo. Ito siya, papaya. Lotion na papaya, nag times two na yung presyo niya. Hindi na yan naka-offer. Gusto mo na namang maghulog ng box, magantay ka na naman kung kailan mag-offer. Sayang din naman ang bawas. 'Di ba maganda yung kanilang pag-arrange ng kanilang mga paninda? Kasi sinusunod nila ng ayos kung merong mga customers. Kaya hindi siya nakarambol at medyo neat siya tingnan. Kasi separate talaga kapag mga gulay ay puro lang na gulay. Pag prutas na sa prutas lang din. Kaya madali mong hanapin kung ano ba talagang gusto mong bilhin. Na, malapit na ako sa counter. Papunta na ako dito. Marami silang mga counter dito pero dito yung medyo walang pila. Kaya dito ko nilagay ang aking itlog at ang aking saging na nabili. Pilipina din yung uh, cashier dito. Parang nasa Pinas lang. Ito nga din nagtatrabaho ang aking uh, pamangkin. Cashier din siya sa isang uh, supermarket. Sa supermarket na to, nagka-cashier siya dito. Kaya na nga, magbabayad na tayo kung magkano ba ang bill ko. Isang tray ng itlog at isang kilo ng saging. Ayan, may konsumo na ako. Ilang araw na to nakainan. Ang total nga is two point two eight five dinar. Nasa three hundred forty-one pesos na siya. May isang tray na itlog ka na. Small size lang yata yon at saka isang kilo ng saging. Solved na ako dito. And magbabayad na tayo dahil sa wala akong cash. Babayad na lang tayo ng card. Nandun naman ang laman ng aking card. Yung laman lang naman is three dinar. So merong sukli pa na seven hundred fils plus. Kailang mahirap dito yung card, no? Kapag marami kang laman, tapos biglang nahablot yung card mo. Kasi isa swipe lang na nga nakakuha, madali lang nilang makuha yung laman. Mas maganda sana yung may pin pa. Ito na, nung lumabas ako, malakas na ang ambon. Sa isang taon, minsan lang mag-ambon dito sa area ko. Mga area dito tulad ng nasa Rifa, malakas daw yata doon yung ulan. Pero dito, ambon lang siya. Once a year lang to mangyayari. Kaya parang nakakamiss siya tingnan. Dahil uh, matatagalan ako kapag hinintay ko itong huminto at dahil parang hindi naman siya hihinto. At mahal din naman kapag nagtaxi pa, kaya naisipan kong maglakad na lang. At kinuha ko nga yung plastic ng saging, nilagay ko siya sa itlog at yung plastic ng saging, yun ang ginamit ko pantakip sa aking ulo at ako nga'y naglakad na pauwi. Kasi kapag uh, sumakay pa ako ng taxi, nasa five hundred pesos din naman. Kaya mas maganda pang maglakad na lang, exercise, malapit lang din naman, di naman ganun kalayo. Kami nga mga nag-aantay dito sa labas. Nag-aantay na huminto yung ambon. Kanina nung umalis ako, wala pang ambon.
Bigla na lang umambon. Ambon pa lang yan, pero tuwang-tuwa na yung mga tao. Kasi nga bihira lang talaga dito yan. Last year nga, parang isang beses lang din ako nakakita ng ambon. Ambon pa siya, hindi siya ulan. Ang kagandahan lang dito is wala po silang bagyo. Wala ding uh, wag naman sana kasi napakadelikado din dito. Wag naman sana mangyari, wala silang mga lindol, bagyo, walang ganon. Sobrang init yung lugar nila. Pwede kang magsampay. Loob lang ng kwarto ay tutuyo na talaga siya pagkahapon. Meron din sanang mga palay dito. Ang sarap magbilad ng palay sa rooftop. Ito na nga, ito yung itsura ko. Nilagay ko yung plastic sa ulo ko. Bahala na dyan. Talaga, hindi ako nabasa. Maraming salamat po sa inyong lahat.